Welcome nga pala sa unang-una kong vlog. Ito pala yung motor ko, uh, Honda Click one fifty version two. All stock. Tumatakbo siya ng one eighty to two hundred. Eh, joke lang. Napakita ko nga pala sa inyo kung paano gumawa ng visor para dito. Gagawa tayo ng visor na katulad na ito. Tapos ilalagay natin ito. Pero bago ang lahat, notification bell para updated kayo sa gagawin ko. Yun nga pala guys, nag-print ako kanina ng sample na gagawin natin, gagawin natin visor. Ito yung hugis, hugis niya. Papel lang to, papel, bond paper. Tapos kukuha tayo ng plastic para doon natin ilalapat. Tapos kukuha natin sukat. Yung hugis natin gamit ang grinder. Hindi lang kasi alam kung pwede pang-cut dito. Pala, mas maganda kung gagawa kayo mga master ng sample. I-print nyo muna sa papel yung design na gusto nyong ikabit na visor. Ako may napili na. Ito. Ngayon, ilalapat na natin sa plastic. Sa acrylic fiber. Okay? Ayan guys, tuturuan ko kayo kung paano i-cut ito gamit ang grinder. Ayan na guys. Hindi pa siya nakikita yung forma, pero mamaya makikita na natin yung finish niya. Yung lalabas yung forma niya. May nakita na ako nito sa Indonesia. Nakasali kasi ako sa group nila kaya nakikita ko may mga gumagawa nito.
Kagandahan dito, safe yung kanyo, yung panel, panel gauge. Para pagka umulan, hindi tatamaan ng tubig. Pagka nakukulangan pa kayo sa curve, pwede nyo pa siyang i-curve. Pwede nyo pa siyang ibaluktot. I-blower nyo lang. Blower o heat gun. Yung sa akin, konti na lang. Ito na lang yung i-curve ko ng konti para dumikit ito dito. Tapos dito lalagyan ng, dito siya lalagyan ng double adhesive na three M. Tapos lalagyan na lang natin siya ng mga design mamaya. Tapos sticker para mukha talaga siyang original visor. Ayan na mga master. Buo na siya. At nailapat ko na din siya. Lapat na lapat. Yes. Yan siya, master. Okay, lalagyan na lang natin siya ng sticker test. Liliyahin natin muna siya. Liliyahin natin. Yan mga master. Naliya ko na. Pwede na siya lagyan ng smoke black na tint. Mas maganda sana kung pure black. Pure black yung yung tint para talagang original. Pero pagka smoke lang, pwede naman. Naikabit na natin. Okay. And go! Kabit na natin.